So, good morning. So, ito yung timbangan natin. Yan, adjust lang natin. Ha. Sakto lang natin, zero-zero siya. Yan. So, ito yung bagong bili natin timbangan. So, titimbangin natin itong mga kapigmate. Yan. Magtitimbang lang tayo siguro ng dalawa kasi ayaw ko may stress ng ano, ng todo yung mga biik. Kasi pag mga ganito mga kapigmate, pag lagi natin ganitong ginagawa natin yung bubulabugan natin yung mga alaga natin, may stress po yan. Pero sige lang, para sa ano, para sa mga nag-aabang. Dalawa lang ang iano natin, titimbangin natin ngayon. Ayan, so ayusin lang natin dito ang camera natin. Yan. Para yan, set up ko lang muna yung kulyahan mga kapigmate, ay yung camera. So yan. Okay, tapos naku, wala pa pala akong sako. Wait lang, kuha lang tayo sako. Okay mga kapigmate, so may sako na tayong gagamitin. So ito mga alaga natin na to. Yan. Bali, 56 days since birth. Since birth po yan ha. Since birth ang bibilangin natin. So dalawa. Dalawa lang ang titimbangin natin dito mga kapigmate ha. Para hindi naman masyadong may stress ang alaga natin. Bubutasan mo. Ano naman. Ayaw ko may stress ng todong alaga natin. <laughs> Yan. So, magano lang tayo, alamin lang natin kung ilang kilo lang nga bang isa nito. So, pipili muna tayo dito. Pili tayo ng pinaka ano, aray ko. So, nakapili na. Nakapili na tayo ng isa. Yan. Timbangin lang natin. Yan. So, ayan. Ito. Ano natin? 20 kilos. So, 20 kilos natin ang 56 days since birth. Para, yan. 20 kilos mga kapigmate. Timbang pa tayo ng isa hanggang dalawa pa. Para sulitin na natin. Na-stress na rin naman. Okay. Yan. Punta tayo ng isa hanggang dalawa pa.
Medyo nakapagod lang kasi nag-iisa tayo. Pero kaya naman mga kapigmate. Ay, mahirap. So, ito naman, maliit pa lang to. 18 kilos. 18 kilos pa lang to. Kulang-kulang 19 kilos. Kulang-kulang 19 kilos. Tapos, pa tayo. Isa na lang. Isa na lang, magtitimbang. Titimbang pa tayo ng isa. Last na. Hindi ko pa natitimbang dito. At ay malaki-laki. Ito. Okay. So ito naman, 20 kilos mahigit. Yan. Tama nga yung sabi ko kahapon na naglalaro sa 20 kilos to mga alaga natin. Yan. Diba? So yun lang. Hanggang tatlong baboy lang ang titimbangin natin mga kapigmitan. Stress at nakakapagod din pala magtimbang. So, yun lang. Pagod. So, ilang days na ba to ba ano after walay? So, nalimutan ko eh. So, basta ano to? 56 days since birth. Whew.
Malilito. Malilito do sa huling inalagaan ko na, ay yung huling anak ng inahin ko na inalagaan ko, malilito mga to. Kasi yung huling anak ng inahin ko na 3 heads na, ano, sabihin natin 2 heads na binenta ko nung nakaraan sa lechonin, 1 month after walay ay tumimbang ng 33 kilos. 33 at 32. So, yun. Ewan natin kasi ilang araw pa naman bago mag 1 month, ay mag 1 month sila, bago mag 1 month after walay sila, kaya matagal-tagal pa. Lalaki pa to. Pero ito mga kapigmate, so baka hindi na natin to isagad ng patining. So hanggang lechonin na lang tayo dito. Kasi ang presyuhan ng lechonin ngayon daw dito, nagtanong na ako kanina kasi bala ko talaga samantalahin yung presyuhan. So kung magpapatining tayo, 3 months, ano, 4 months bago tayo makapag-harvest. Kung lechonin naman, every month makakapag-harvest tayo kada walay. So parang gusto kong alagaan na lang yung mga biik na nandyan sa atin. Kita nyo naman yung malalaking katawan na yon. So parang gusto kong ako na lang mag-alaga ng mga yun ulit. Ito mga to, benta na natin yung mga iwawalay natin. Bibili na lang natin ulit dito sa atin. So alaga ko, bili ko. So ganun mangyayari mga kapigmate. So yun lang mga kapigmate, mga good morning, good morning sa inyong lahat. So yung namatay na piglet natin kanina, yung naipit na ano, yun na po yung napakan ng inahin na dinugo na yung dumumi na siya ng dugo. So pinipilit natin masurvive. Ang problema ay nadaganan ng inahin. Hinigaan o parang sinadya niya. Kasi kung kailan namang malaki na, o maaari mga kapigmate, kasi yung piglet ay talaga medyo mahina o mahina talaga. Basta mahihina kasi yung piglet mga kapigmate, sa tiyan lagi ng inahin nakahiga sa gilid. Pero kung ang mga piglet nyo ay matataba, malulusog, masisigla, maliliksi, hindi nyo makikita sa tabihan ng inahin. Lagi yan nasa gilid. So yun lang mga pigmate. Good morning, good morning.